Yan. Kain tayo. Sarap ng sinigang na tambakol. So, ayan, kain tayo. Sinigang na tambakol. Mm. Sarap. Galing sa trangkaso yung lola kaya kailangan maasim yung ulam. Ah, tapos yung mga tanim ko dyan sa harapan. Oh. Yan, talbos. Tanim-tanim lang kasi dito sa Maynila. Ano yan eh. Ah, tawag doon. Tatlong pirasong tangkay ng talbos, sampung piso na. Kaya kahit sa paso, magtanim ako ng ano, gulay. Ayan. Mm. Sarap. Sarap. Sariwang gulay. Ubos ko to. Mm. Dahon ng talbos ng kalabasa, tsaka talbos ng kamote, tsaka alugbati. Yan, sama-sama, sarap.
Sarap lang din sa mga probinsya kasi marami ka ng tanim ng gulay. Bigas na lang problema mo dun. Ulam, wala nang problema. Magtanim-tanim ka lang, ayos na. Dito, dito naman sa Manila, wag ka lang tamad. Kahit sa paso, may gulay ka na. Yung tatlong tangkay ng ano, talbos, kangkong, sampung piso na yan. Mahirap mamuhay sa ano, Manila. Yan. Sarap. Tapos yung ulam ko, yan. Tambakol. Sarap oh. Manamis-tamis. Manamis-tamis yung sabaw. Thank you for watching.